Magkakaroon na ng lugar na mapagdarausan ng iba't ibang aktibidad ang mga residente ng Bagac, Bataan at San Antonio, Nueva Ecija matapos ang konstruksyon ng dalawang infrastrukturang proyekto ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Ipinatayo ng Bataan 3rd District Engineering Office ang isang 9.68 million multipurpose covered court sa Barangay San Antonio na siyang tutugon sa pangangailangan ng komunidad pagdating sa isang malawak na lugar para sa kanilang mga gawaing pambarangay. Ayon kay District Engineer Maribel Navarro, ang naturang 364 square meter na struktura na kinabitan ng mga ilaw ay makatutulong din sa komunidad upang maidaos ang mga larong pampalakasan. Dagdag pa niya, magsisilbi rin itong emergency evacuation center para sa mga residente tuwing panahon ng kalamidad. Sa lalawigan naman ng Nueva Ecija, nagbibigay benepisyo na sa mga residente ang pagkakagawa ng isang two-story multipurpose facility sa Barangay Buliran, Bayan ng San Antonio na may kabuuang sukat na 165 square meters. Sinabi ni DE Elpidio Trinidad na ang 4.77 milyong proyektong ito ay magbibigay daan sa mga opisyal ng barangay upang magampanan nila ng maayos ang kanilang tungkulin at makapaghatid ng magandang serbisyo para sa mga residente. Kinapapalooban ng nasabing pasilidad ng mga amenities gaya ng silid na magsisilbing opisina, pantry, storage room, palikuran, session hall, PWD access ramp, lighting fixtures at malawak na multi-purpose hall. Samantala, isang flood control structure naman sa kahabaan ng tributary creek ng Colo River sa Barangay Colo, Dinalupihan, Bataan ang naipatapos din ng DPWH na may sukat na halos 400 metro. Binigyan diin ni D.E. Navarro na ang nasabing protective structure ay magsisilbing proteksyon ng komunidad laban sa matitinding pagbaha sa lugar. Ipinaliwanag din niya na nagsagawa sila ng clearing operations para alisin ang mga putik at dumi sa ilog upang masiguro ang maayos na pagdaloy ng tubig. Para sa Infra Bulletin Online, Paul Lumba, katuwang sa pagsulong ng Infra Agenda tungo sa Bagong Pilipinas.